Sa wakas. Thank you. Thank you, Lord God. Sinamahan mo kami sa aming paglalakbay. Kami po ay nakarating na dito sa iyo. Salamat, Panginoon. Thank you, Lord God. Purihin ka, O Diyos. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ito na po si Lord. Dito kami sa Sky Plaza. Grabe. Basang-basa yung mga ano nyo. Damit ako din po eh. Yan, alam mo yung bundok dyan, napaligiran siya ng bundok. Itong para siyang kalsada, yan po yung mga nalalahar. No, yung mga umaagos na galing sa kabundukan na mga uh, tawag nito, yung mga buhangin. Papunta doon sa baba, papunta doon sa baba, para siyang naging karagatan. Iyan. Imaginein mo, nakarating kami dito, samantalang galing kami doon sa... Saan tayo galing?
five hundred.
Saan tayo galing? Anong, anong, ano yung pinanggalingan natin?
Sa pool. Pool yun. Ano, anong pool siya? Kalimutan ko na.
Hindi, ibig ko sabihin yung sa baba, yung baba na ano. Saan ba tayo galing kanina?
Yan ang hindi ko na.
Doon tayo, oh. Baba pa doon. Sa dulo. Ano pangalan daw?
Diyan kami, oh. Diyan, banda. Diyan kami galing.
Picture po kayo lahat, be. Halika na dito, sis.